Sa number 2, matapos ang 8 oras, ginunta tana sa mga persons deprived of liberty ang ilaaksyon protesta sa Nergus Occidental District Jail. Jail warden nagbiya sa puesto para taga-aligwa ang investigasyon ng himuon batok sa iya. Yaring Report. Matapos ang halos 8 oras ng singgitan, kagpagprotesta sa mga persons deprived of liberty sa Negros Occidental District Jail, male dormitories ang kahapon, natapos gid man ini, pagkahapon. Voluntaryo nga nagbiya sa iyang posisyon bilang acting jail warden, si Jail Chief Inspector Crisirel Awe. Base sa statement na release ang Bureau of Jail Management and Penology sa Negros Island Region, ang pagbiya ni Awi sa pwesto ang para matagaan sa ligwa ang paghihimuon ng investigasyon angut sa mga reklamo sa PDL batok sa jail management. Kahapon, nagsaka sa ibabaw sa building sa sulod sa compound ang mga PDL bitbit ng mga placards na nagapanawagan sa pagkakasapwesto sa warden bangod sa pilaka mga isyo. Sa karon, Si Jail Senior Inspector Raymond Aro ang gintara na mag-manage sa jail operation sa NOD Jail Male Dormitory. Sa interview sa spokesperson sa BJ ang na si Jail Senior Inspector Attorney Juni Venray umaday pila sa mga ginareklamo sa PDL sunod sa iya amo ang mga mas istikto ng mga patakaran sa sulod na para sa iya, ginpatuman man lang bangod sa mga insidente na pag-attempt sa pagtiro sa isa ka jail officer sa nagligad nga bulan agang pagpilaks sang pusil sa sulod sa compound sa NODJ sa Domingo nga Adlaw. Ang ginareklamo ka pagdula sa cash sa sulod, kaginislan sa coupons, ang ginapatuman hindi lang sa NODJ DJ kung sa ibang pagid ng mga BJMP facility sa Pilipinas. Sa karon, malinong na ang sitwasyon sa BJMP kag wala na sang aksyon protesta.